May gagawin tayo mga kasari at alam kong kaya niyo ring gawin ito kasi, ah, pag may sari-sari store kayo sigurado meron kayong ganito. Ayan, oh, yung mga karton ng, kung may frozen ka, yung karton ng hotdog, pwede niyo, pwede niyong ibenta yun ng five pesos. At yung mga karton ng, ng ano, alak at, uh, mantika, pwede niyong ibenta ng five pesos yun. At yan, inaayos ko yung mga tali para gamitin ulit, recycle ba, ganun. Yan, ang daming karton kasi meron akong, meron pumupunta dito na bumibili ng karton para, para lagyan nila ng mantika. At syempre yan, inaayos ko, dagdag kita na naman tayo mga kasari. Kayo ba mga kasari, binebenta nyo din ba yung mga karton ng alak nyo or yung mga karton na pwedeng paglagyan ng mga mantika na bote, dibote or mga galon na mantika? Kasi bi-, binibili din nila yung mga lagayan ng soy na malalaki, lagayan ng mga ketchup, basta yung galon. Pwedeng i-recycle nila na paglagyan ng mantika.
Nung
Last nakabenta ako ng five hundred sa karton lang yun na, nung last na nag-deliver sila.
kapag mas
Masipag ka lang, maraming paraan na kumita ng pera. Pero pa, syempre pag tamad ka, maraming dahilan, ganun lang yun.
pero so after
After kong maayos yung mga karton, pumunta na ako dito sa harap ng pwesto at mag-ayos kasi ang daming kalat. Katatapos lang ng palengke, market day. So syempre sa dami ba naman ng tao, di syempre makalat. Hindi mo maiiwasan yun. So kailangan mag-ayos ulit, maglinis-linis.
dito kasi
Sa amin, two times a week ang market day. So expect mo na Monday tsaka Thursday ang market day namin.
and
The rest is normal day lang. So walang masyadong tao. Meron man, meron mang tao pero hindi ganun kadami kasi pag market day kasi dito sa amin, maraming, ah, lugar na pumupunta dito kasi ang daming nagbebenta ng mga fresh gulay galing Baguio. So meron ding fresh na mga isda, mga seafoods at yung mga, ah, ka-, kakatay lang na mga baka, yun, yung mga meat. So, ah, yun yung dinadayo ng mga ibang lugar dito sa amin pag market day. So ang daming tao talaga.
So mga
Mga kasari, kailangan talaga ng sipag at tiyaga. Yun lang ang kailangan natin para kumita tayo ng pera kasi pag patulog-tulog lang tayo, wala talagang mangyayari sa buhay natin. So ayan, naglilinis ako, nag-aayos at yung kapitbahay ko din nag-aayos ng mga, ah, ano ng buko nila. So sabay-sabay lang yan para malinis ang paligid. Hin-, minsan hindi maiiwasan ng, ah, hindi maayos kasi sa mga dami ba naman ng customer, syempre hindi maayos talaga. Pero after ng kung walang tao, kailangan ayusin. Ganun, ganun lang ang takbo ng buhay, paulit-ulit, araw-araw. So ayun mga katindera, hanggang dito na lang at kailangan lang nating maging masipag mga kasari sa buhay natin. At thank you sa inyo. Thank you, thank you.